Tawag sa isda ay simich. Ang tawag naman sa kamatis or tomatoes is tomat. At ang tawag sa talong kung sa Tagalog ay talong. Sa English naman ay eggplant. Sa Arabic ay badinjan at or bidian. Ayan. Sinig. Hello, hello mga palangga at mga ka-OFW. Welcome back to my channel. Mistisang T'Boli is back. At sa gabing ito, ay time check dito sa bansang Kuwait ngayon ay, what is the time now? 7:46 na ng gabi. At dahil nakapunta kami kanina sa Kabayan Market at hindi na namin na pinalampas ang pagkakataon na makabili ng bangus or milk fish kung sa English. Kaya ngayon, may nagbabalik sa aking video at huhulaan niyo kung sino. Charan! Welcome back to my channel, Miss Lisa Tapiador. Sa gabing ito or sa videong ito ay magluluto siya ng bangus. Hindi ko alam kung paano niya lutuin ang bangus na yan. Ngayon ay lilinisan niya. Ayan. Dahil wala pa yung kanyang alaga at ang kanyang amo. Siya ang magluluto ng bangus. Ang laki ng bangus. Magkano ang isa niyan?
Diba? May malapit na mag-16 yung dalawa.
Bangus for today's video. Na yung update ng ating bangus. Nakulo na siya. At ngayon ay atin ng tatakpan. Dahil isang OFW tayo at mahirap hanapin dito sa ibang bansa ang sahog ng para sa sinigang, kukuha na lang tayo kung ano ang available sa Taladya ni Madam. Kaya ang nakuha namin ay tatlong talong ang ilagay namin sa sinigang. At titingnan natin ngayon ang update ng ating sinigang na bangus. Dahil andito tayo sa bansang Arabia, ang tawag sa isda ay simich. Ang tawag naman sa kamatis or tomatoes is tomat. At ang tawag sa talong kung sa Tagalog ay talong. Sa English naman ay eggplant. Sa Arabic ay badinjan at or bidian. Ayan. Sinigang simich or sinigang na milkfish. Dahon naman ito ay lettuce ito. Pero dito sa bansang Kuwait, ang tawag nila sa Arabic ay kas. O, di ba? May bago na naman tayo yung natutunan sa Arabic
Arabic 101.
101. Update ulit sa ating sinigang na simich or sinigang na milkfish. At dahil nakabili din kami ng sinigang mix sa Sampaloc, ito yung aming ilalagay. Nor, baka naman. Di ko alam kung magkano ito dito sa bansang Kuwait.
May price ata yan?
Wala man.
Wala ba?
Wala. Hindi nakasulat. At ito pa yung isang nabili namin. Sinigang sa Sampaloc mix ni Mama Sita. Ayan na. Ilalagay na natin ang lettuce or ang kas. Ayan na. Dahil talong lang at ang kas ang mayroon kami na pwedeng ilagay sa sinigang na ito. Yan, hihintayin natin na
Kanang magkuan lang gamay ang lettuce.
Tulo. Tapos, lalagyan na natin si sinigang mix sa sampalok. Ayan na yung sinigang na bangos. Nasa hapag na namin ang bangus na isda or sinigang na bangus. At yan ang kanin.
Gusto ko tong gas.
Ayan na. Let us eat the milkfish or simich. Sarap. Bye-bye.